Good morning guys! How are you today? So, nandito muli tayo sa park para i-visit yung mga cats natin dito. Magpapakain tayo ng cats. Tapos na kasi ako nag-walk. Look guys, yung mga flowers sa likod ko, yung mga flame trees. Grabe, ang gaganda na naman nila oh. So guys, before anything else, please give me a support. Please don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. So samahan niyo muli ako guys sa araw na ito. Ayan, ang ganda ng mga ano, flame tree. Ayan oh. Di ba guys? So ayun, tamang-tama guys, oh, may pusa dun oh. So tawagin natin. Kita ko na siya. Kita nyo ba yan? Pakita ko sa inyo guys ah. Ayan oh, may pusa dito guys sa ilalim ng puno. Ayan oh, ayan oh. Ayan. Eto, eto, eto oh. Eto, pusa, ayan. So, ayan. Grabe, ang ganda guys dito. Daming mga ano, ang daming flame trees. Namulaklak na sila. Hanggang dun guys, oh, hanggang dun. Marami kasing ano, flame trees or ano bang tawag dito? Flamboyant trees. Ah, uh, it's a family of, of Poinsettia daw yan eh. Ayan, ang dami dito guys. Oh. Medyo ano na nga lang, kandalaglag na yung mga iba. Medyo late na tayo. Ayan. So, anyway guys, let's start our feeding na. Ayun ang cats. Oh, tawagin natin. Dito tayo kasi sa para ano, kasi mainit. Bigay na natin lahat.
So okay guys, iwanan na natin siya rito kasi mainit. Nainitan din ako. Ayan. Ming. So okay guys, iwanan na natin si Mingming dito kasi mainit. Halos naubos niya naman na guys, oh. It's almost done. Si Mingming ayun, no? Ayun siya, oh. Kita niyo yan? Kumakain pa. So bumili lang tayo ng isang sachet. Mainit nga lang guys kasi summer na. Actually kahapon parang fifty degrees Celsius yung ano, temperature dito sa Abu Dhabi. So napakainit. Yung mga pusa natin guys dito, kailangan ng mga tubig, pagkain, ganun. Pero meron naman guys ano, nagpapakain. So dun sa mga taga Abu Dhabi na mahilig mag-walk sa park, magdala kayo ng tubig guys. Tapos pag meron kayong nakitang ano, mga inuman ng mga pusa, lagyan nyo ng tubig. So makakatulong tayo sa ganung paraan. Ayan na si Mingming, oh, lumapit uli siya sa akin. Nakain niya guys yung ano, yung buo. Isang sachet. Isa hanggang dalawa lang yung ano, yung binibili ko kasi guys. Nagwo-walk lang ako rito, umiikot lang ako rito. Pagka pinawisan ako at pauwi na ako, saka naman ako nagpapakain. So meron lang akong nakikita mga pusa, isa, dalawa, ganun. Pero marami talaga sila rito guys. At meron ding nagpapakain. Diba Mingming?
So, ayan guys. Iwanan na natin si Mingming, itapon na natin ito. So, <laughs> humihingi uli ako ng ano, ng suporta. Please pa-subscribe po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell sa baba. Gutom pa ba si Mingming? Ayan, may mga basurahan naman dito guys. Dito sa park. Malinis ang park dito. Grabe guys, yung mga bulaklak oh. Ang gaganda, ayan oh. Oh. Di ba? Di ba Mingming? Ang laki pa man din ni Mingming eh. Oh, grabe. So big. So, at least nakakain na siya. Meron siyang ano sa ano sa mukha, yung sauce ng ano, kaya pinupunas niya. So okay guys, maraming maraming salamat. Happy Sunday sa ating lahat. Have a good day. Ingat kayo. And God bless.